Sun City. Pinakamaliit na Nutella sa buong mundo. Halos kasing laki ng, ng malaki pa nga palad ko eh.
Malaki pa yung tinapay.
Ilang grams to? Super,
Pwede, pwede nga pala pati yung bote.
sobrang liit, no?
Dito, dito sa puso ko.
Na.
Lahat ng bilhin tumataas eh.
Oh? Sarap ang hangin.
Lamig ngayon.
Fresh!
Kakaiba eh. Dati pugon eh. Eh, pasalubong wala na. Ay, dun yun.
Gumanda ng gumanda, no? Dito.
Puro parang katao-tao. Yan, ano kasi, parang tago eh.
Hmm. Dito pala mo dami tsokolate. Tsokolate. Regalo.
Oh.
Huh? Dati, ano?
Ah,
Ferrero. Ngayon, regalo na.
ito meron naman oh. Parang ano yan oh.
Dati may free taste dyan eh. Yung mga dates, magkano mga dates? Ito yan.
Saan? Ano
Kunsi lang.
Ay, maliit. Kala ko malaki.
Ah. Ito. Ano to, asukal? Ah, yung na, na, pulbor, na pulverize na ano, dates.
Ano ba yun?
Hmm. Yan yung
Ito na lang.
ocho. Pero sobrang tamis niyan.
Parang ano yun. Agap.
Doon. Yan, yan per kilo kaya dyan, twenty-five per kilo.
Saan, saan?
Oh.
Ayun.
thirty-five, thirty-five, forty-five, twenty-six, thirty, twenty-five. Dami.
Oh, discount. Magkano per kilo?
How much per kilo?
Ha?
Kabundok ng tsokolate.
fifty percent?
<laughs>
Oh, pwede na to.
Ha, twenty-five oh.
Opo. Meron na, oh, one kilo.
No problem. Oh. Ma-famous sila ha?
Can I, can I try one piece?
Ba YouTube? Ba famous?
Ha? Hey. Sige ba? Sige ba?
Oh.
Libre tikim.
Bigyan mo ako.
Oh.
Sige, ikaw muna, ikaw muna.
Oh, one more rapper niya ba? Oh. Tikim muna tayo.
Ah.
Libre tikim. Sige, tikim lang. Tapos alis na tayo.
Ito yung mga dates.
Name, name you. Name you. Right. Name, name, name.
Pangalan ko, Kuya John. What's the name of the store, pare?
Sun City. Sun City.
Sun City this one.
Yeah. Sun City, Medina. Alkhobar Medina.
Aywa.
Ano yung ano kuya?
I put title, Sun City.
Ah, yeah.
Hindi ko na naman nalabas. Ayan ba? Yan, yan, ano, Al Abdul Wahid.
Mga kabayan, punta na kayo dito. Mura-mura lang po. twenty-five, eighty-five, may eleven. Okay na, Kuya John? Galing mo tla, Kuya John ba? Bili na.
Ito eh. May lasa nun eh.
<laughs> Ha? Yan parang uh, Nips Miaste. Yung mga gustong bumili ng tsokolate, dito lang. Punta na kayo. Siyempre, uh, pinagsama-sama na yung mga kape, mga nuts. Tikman natin lahat yan.
Uh, pag ano, dito na lang po.
Lasa, ayos naman? Parang tsokolate?
Ating tsokolate. Ito na ang sabi. My friend, hina. Uh, dalawa kilo, mapi discount?
Dalawa.
twenty-six? twenty-six? Yeah, told uh, pay discount.
Ay, twenty-six.
Okay, na problem. Six riyal two kilo, yalla. Okay. <laughs> Korea.
Yeah, maya maya ha?
Okay, okay.
Katawag kami ng tutorial.
I will uh, take two kilo. Then uh, you want one kilo.
Parang ano yun ah? Parang fifteen lang ang kilo. Ang dagdag lang to sa bagahe. Siyempre, magbawas-bawas tayo sa tsokolate. Yan, sinandok niya na.
Dalawang kilo yan? Ang lalaki pala.
Ang dami niyan, <laughs> dalawang kilo eh. Ah, maganda dito bumili.
Isa pa dito.
What's that? Ah, here ha? <laughs> Maya maya ha? Rattle vlog ha? Aywa. See? Mia mia. Ayan ba mga dates?
Isa. Ano mabibili?
May raisin, walnuts, walnuts, kasoy, pistachio. Tsaka yan, hindi ko alam kung anong tawag yan. Walnuts din yan. Yan yung walnuts. May almonds, halo-halo. Tapos may mga seeds dun, oh. Paborito ni Lolo. Yung mga seeds. Itong pakwan, nutmeg, cardamom. Ayan na po yung dalawang kilo. Oh. Dami ah. <laughs>
Kung wala sa Pinas.
Ano yan? Ano yan? Hindi natin mabasa. Sais lang yung marshmallow. Bili na! Hindi ko alam mga tawag dito sa mga tsokolate nito, pero ayan, basahin nyo lang, pepero. Nice. Yan po yung uh, Nutella. Hindi. Doben. Limang kilong uh, spread, chocolate spread. Parang Nutella din siya. Yung Nutella, tatlong kilo lang. Kano yung tatlong kilo?
Hmm.
one eighty.
Palaman.
O, di ba?
Anong kilo to?
Tatlong kilo. Pag ganito kalaki ang palaman nyo, ewan ko na lang.
Magkano yan? Magkano? Magkano?
Wala presyo. Tsamba lang yung one eighty sa akin kanina. Oh, di ba? Parang chocolate factory.
How much this? one hundred ten. Oh.
One, one, one fifteen?
Oh. one fifteen?
<laughs> one hundred kasi. one one five. Maybe one hundred only this one? Ah, this one, one hundred fifteen. This one, tatlo.
Ah, the side. two kilo different.
Kaso, ikaw,
Hassle na to, no? Parang, parang,
malaki masyado yan. Ito pala, one hundred fifteen, one hundred ten. Dito ka sa malaki.
ano?
<laughs> What's that?
Yan, mobile.
Mobile? <laughs> Ay, yung malong Tagalog. Dito lang. Ano po si Sir John ng ano?
Limang kilo.
Limang kilo, one hundred fifteen.
Yan, lagyan ko, ano, palaman to, limang kilo.
Actually, uh, sumama lang ako. Ako lang ito video niya.
Pag na, pag naubos, ano to?
one hundred fifteen ay pa, mga kopi ko, mga kape.
Pag naubos, paglagyan ng tinturan.
Hmm. Ayun, magbayad na tayo sa counter.
Ah, uh, pa tayo, ano, pwedeng ano dyan?
Meron pa ba?
Mga pwedeng uh, makariga. Kariga. Kung wala sa Pinas.
Grisby.
Pagalitan tayo yan kung mayroon sa Pinas yung bibili mo rin.
Oh.
<laughs> Mali ka pa.
May safeguard doon, tapos bibili mo dito safeguard din.
Oo.
Baka naman, safeguard. Ano yan?
twenty-five, ano to?
Mulido? Ba, matigas, matigas siya.
Peanut.
twenty-five lang. Peanut Crisp Candy.
Ano peanut to?
Wala sa Pinas niyan.
Ano siya? Anong gawa? Made in,
China.
hindi, Arabic eh.
China yan. Origin niya, China.
Parang ginaya lang. Ito naman, peanut candy. Oh, ginawang candy itong peanut ah.
Grabe lang nila. Hmm. Dati uso tong bigay sa, sa store dati, di ba? Okay na yan. Ay, magbabayad na tayo sa counter. Siyempre si Kuya John magbabayad. Ano lang ako? Videographer lang. Counter lang ba?
Sama mo na yan.
Hindi na rin, expire na. December eh. Pagdating ko doon, expire na rin.
Expired na. Tingnan mo.
Ayan, so, hindi pa to.
Oo.
May
May.
May next year.
Dapat check talaga.
Meron na, sabi nga, video show.
Okay na yan. Tawaran natin benching ko yan. Oh, pwede ba yan? six. Brother, twenty-five this one? twenty-five? Suki na. Pinakamalit na Nutella sa buong mundo. Halos kasing laki lang ng malaki pa nga palad ko eh.
Malaki pa yung tinapay.
Ilang grams to? Sobrang,
Pwede, pwede nga palaman pati yung buti eh.
<laughs> sobrang liit, no? Ang cute. Ay mga padi, pauwi na kami ni Kuya John. Ito lang nabili namin.
Chocolate, chocolate, saka palaman na limang kilo.
Ay, nabili niya pala. Limang kilong tsokolate. Mabalos!